Pumasok si gangster sa edad kong fourteen years old, tinanggap ko thirty second massacres my time blindfold.
Sa edad ko fourteen years old,
Halos sumabog ang shoulder, tiklop ko parang folder, pero di naman soldier, our worries are over.
aking burn ay forever sa magkabilang daliri.
Daliri, marka mananatili, pero dito buhay naging makulay.
Mga tusok ng karayom maka nananatili. Alam ko ang mali, pero dito buhay naging makulay.
Bala ang alay para sa aming kaaway ko.
Bala ang alay para sa aming kaaway. Ang mawalay sa amin na mahal, ako'y nakahanda na. Matsempuhan kalaban ang edad, hinihinto na. Pero teka muna, ito pa'y katotohanan. <laughs> Katanungan, ano ang pinaglalaban? Dahil sa gara buhay mo isasakripisyo. Kahit alam mo, ang hantungan mo ay kulungan ng <laughs> ligo at punta sa aming aligas. Bawat luhang papatak, bala ang katumbas. Gusto mo ba na sumama sa aming mundo na madrama, na may halong lungkot, saya, may kaba, bala ang pantubos, sala ng iba, kaligtasan sa isa't isa ay nasa.
Naman drama. <laughs>
Yan ang buhay na <laughs> buhay, guys.